Anong mensahe ang kailangan marinig ng mga water sign ngayon o within 1 week mula ngayon? Oh. Aha. Ano to? Oh, well, para to sa mga in a relationship na sad. Sad ngayon. Anyari? Babae yung sad. O pwede rin naman ang cause ng sadness dito. Kasi yung babae masyadong ambitious. So, case-to-case basis. Ganito. Ay ko. Wait lang. Bigla ko naisip to. So again, relationship reading, di ba? May sad. Case-to-case basis. So sabihin natin lalaki yung nanonood. So, kung lalaki yung nanonood, ang reason ng sadness dito, masyadong, tawag dito, selosa yung partner. O walang care sa kanya. Parang ganon. Parang iniisip niya lang lagi yung sarili niya, itong babaeng to. Social climber. Mean-spirited. Sociopath. Grabe naman. Sociopath. Na parang bang gusto ng lalaki na magbago siya. Ganyan yung energy. Okay? Within 1 week from now. Either nangyayari na to o mangyayari pa. Pero kung babae naman yung nanonood, so siya yung sad dito. Yung babae yung sad. Insecure siya.
Siguro, ang reason ng sadness niya dito o insecurity ay dahil sa long distance relationship o dahil nag-travel yung partner niya somewhere. O sabihin natin magkakahiwalay sila within 1 week from now. Dahil magta-travel yon somewhere. O again, pwedeng dahil long distance relationship, insecure siya kasi nga puno siya ng takot. Dahil wala siyang assurance. Kasi malayo. Hindi niya lagi nakikita yung partner. Hindi rin niya pwedeng puntahan. Malayo. So again, case-to-case basis. Okay? So dun sa unang scenario, kung lalaki yung viewer, ito yung partner. Isa sa earth sign. Taurus, Virgo, Capricorn, Sagittarius. Ngayon, kung babae yung viewer, sino yung partner niya? Libra, Sagittarius ulit. Anyways, punta tayo dito sa susunod. Oh, biglang may nag-away dito. Babae, oh. Eh, pero may tao rin dito. Page of Swords. Ano nangyari dito? Kasi itong babaeng to, masyado siyang tamang hinala. Yun yung pinag-aawayan nila dito. So, wala talaga siyang balance dito. Dahil one-sided lang yung thinking niya. So, ewan ko. Ang dating kasi yung babae yung nakikipag-away dito eh. O magiging argumentative o baka nangyayari na to. Whether kayo mismo, ano, na babae na yun nga, nagiging argumentative o magiging argumentative. O pwede rin naman ito yung partner ng lalaki. Regardless kung anong gender nung nanonood o gender. Eh, pwede rin kakilala nyo to babae na magiging somewhat argumentative. O mahirap pakisamahan.
Within 1 week from now. So, sino tong babaeng to? Kung, ano ba? In general na lang. Para malaman nyo kung para sa inyo ba tong reading o hindi. Ito yung partner niya. Eh, pero, may partner ba to o hindi? Friendship ba to o relationship? May lalaki na tayo. Parehong ano, suit. Parehas din silang baliktad. More like lalaki. Ano lalaki? Tawag dito? Relationship reading to. Kahit yung lalaki, baliktad din eh. Oh. Anxious nga raw siya. Yung lalaki. Overwhelmed. O overly emotional. Immature. Emotionally immature male. So again, relationship reading to. Set your sights higher. Increase your standards and expect more for yourself. Don't settle. Taasan mo daw ang standards mo. Taasan ng iba sa inyo ang standards nila. At mag-expect ng mas marami para sa sarili nila. Don't settle. So parang ang dating, never settle for less than you deserve. Huwag magtiyaga sa something na tingin nyo di nyo deserve. Kaya taasan daw ang standard o expectation. Let yourself receive. Allow others to give you loving care. Receive without guilt or apologies. Hayaan mo rin daw na maka-receive ka. Huwag laging give ng give, give ng give. Di ba? Dapat take din ng take.
Para balance. Ganun yun. Give and take relationship, di ba? Whether sa relationship to o sa friendship, dapat balance. Kasi kung give ka ng give, eh di mate-take advantage ka. Kung take ka naman ng take, grabe din naman. Selfishness na yon. So, dapat balance. Pero sa case na to, marami sa inyo na give ng give. Lahat na binigay, pati kaluluwa. Na para bang advice dito ay priority din ng sarili. Eh, pero 10 minutes na to, last na nga to. Consult an expert. More information is needed. Contact someone with expertise in this area. So, yung iba sa inyo, sabihin natin may matinding problema at hindi na kayang harapin. Mag-isa o sa pamamagitan ng kakilala lang. Ay kasi expert na to. So, ibig sabihin professional. So, sa madaling salita, in advice na mag-consult sa expert sa something na para bang pinoproblema ng iba sa inyo. Lalo na kung malala. Okay? Para mabigyan ng tamang advice. So, sabihin natin doktor, lawyer, etc. Sila lang naisip kong expert. <laughs> So, etc. na lang. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye. For now. Give.